Hello mga boss, kamusta po kayo? Wala nang intro-intro. Pagkatapos ko magsimba dito sa may Quiapo Church, ay agad kong pinuntahan ang Hidalgo Street na kung saan matatagpuan ang famous sotanghon ni Nanay Rosa. Trending daw ito at masarap, gaya ng sabi ng iba. Kaya agad-agad akong pumunta pagkatapos ko magsimba. Madali lang naman hanapin. Pwede kang magtanong sa mga nagtitinda ng prutas o kaya kahit kaninong tindera, tindero. Kasi kilalang kilala ang famous sotanghon ni Nanay Rosa dito sa Quiapo. Malapit lang siya sa simbahan at may mababasa ka na S M na establishmento sa dulo. Tapos bandang kanan lang sila. Miyerkules ako nung pumunta kaya konti lang yung tao. Kaya eksakto, hindi na ako pipila ng matagal. Kapag Sabado at Linggo ka pumunta rito, siguradong mahihirapan ka sa pila dahil sa dami ng tao. At agad bumungad sa akin ang okoy, kakanin, lumpia, pansit, palabok, puto, lumpiang gulay, lumpiang sariwa, pork baboy, sotanghon, pechay bagyo, at saka meron pa yung nilagang itlog ni Nanay Rosa. Amoy pa lang nakakagutom na. Ito yung pinanggigigilan ko sa lahat eh, yung sotanghon. Kasi masarap nga raw, lalo na yung overload niya na may baboy at itlog. Mabibili mo yung overload na sotanghon sa halagang eighty pesos. At eto na nga, tinakal-takal na ni Kung Fu Master yung order namin. Habang dagsaan ng mga taong pumipila, bandang alas otso ng umaga. At habang papalapit na yung order namin eh, pagutom na rin ako ng pagutom. Yan, eighty pesos yan. Meron siyang pechay bagyo, liempo, at saka itlog. Siyempre may sotanghon. Mahirap yan kung walang sotanghon tapos itlog lang tsaka liempo lang meron. Ibang usapan na yon. Joke lang naman. Yan na nga pala ang tinatawag na sotanghon overload. Tara mga boss, kain po tayo. Tikman natin kung ano yung lasa nito. At magiging honest ako sa malalasahan ko. Ito na nga ang unang tikim ko. Boom! And one place siya. Eksakto yung lambot ng noodles. At malasa yung sabaw. Kumapit siya sa noodles. Pinakuluan nga raw yung buto-buto ng matagal kaya ganun siya kalasa. Tapos yung liempo niya, eksakto lang yung lambot tsaka andun pa rin yung lasa. At yung itlog, kailangan pa bang i-memorize yan? Eh syempre, lasang itlog pa rin yan. At kung maubusan ka ng sabaw, pwede ka pang kumuha ng sabaw ulit kasi unli naman siya. Kaya para sa akin, panalo ito. Wala nang sasarap pa sa sotanghon ni Nanay Rosa. Maganda rin siyang mag-dine in kasi maganda rin yung pwesto. At kung pupunta kayo ng Quiapo, edi subukan nyo na rin dito para magkaalaman. May kanya-kanya naman tayong panlasa eh. Basta ako, umuwi ako ng masaya at busog. Sige po, ingat po kayo at mabuhay po kayong lahat.